Oy, fish on. Fish on mga master. Ang ating pangliligan. Ay sabit. Okay, fish on. Fish on mga master. Yun. So ayun mga master, kamusta? Napakatagal tayong hindi nakapag-fishing. Ngayon magbo-boat casting kasi tayo ngayon, gawa ng napakataas ng tubig itong araw na to. So solo fly tayo ngayon mga master, wala tayong kasama. So nakabangka lang tayo mga master, hindi pwede doon sa ating nilulusungan. So ang spot natin, nandito tayo sa Calatagan na naman mga master. Magbo-boat casting tayo ngayon. So napatagal yung ating ano, hindi nakapag-fishing gawa ng bisibisihan lagi tayo sa ating trabaho. So ayan, muli nagpapasalamat kami sa inyo mga master. At sana patuloy niyo suportahan ating munting channel kay Capong Vlog Fishing. So ayan, dalawa pala yung ating dalang sit up, medium light at saka ultra light. Si Capong seven zero two. So ito mga master, ayan. Yan ang ating sit up. Ayan, dalawa. So ayan mga master, panod-anod lang tayo. Ah, yun. First cuts, kanuping or checkered snapper ang dadagos dito.
Uy, ini-strike nga mga master. Uy, ini-strike nga. Ano yon? Strike o lusay? Lusay ka ba? Parang wala namang lusay na rito. Ah, isa pa. May umi-strike nga. Maliit lang. Uy, maraming na-strike. Uy, fish on. Fish on mga master. Lapu-lapu. Grouper. Mga master. Uy. Lakas ah. Okay. Fish on. Fish on. Hinabol pala. Lapu-lapu.
Lapu-lapu, malaki. Good size mga master. Hinabol niya pa eh. Alright. Okay. Fish on. Fish on mga master. Uy, kanuping. Nice. Woohoo. Kanuping mga master. Nadali sa mata. So yun mga master. Uwi na tayo. Tanghali na. Alas, alas dose na rin mga master. So ito lang yung nahuli natin. Mga good size na rin naman. Ayan mga master. Hindi lahat nakuha na ng video at palubat-lubat yung ating camera. So ayan mga master. Resulta ng boat casting. <clears throat> Mas na rin ang hangin.
Medyo malayo-layo pa yung ating sasagwan at patabi. So ayan mga master, dito tayo. Dito tayo sa tapat. Alright. Ayan mga master, oh, nakapundo tayo. Ayusin ko na lang muna ang ating okay. Buhay pa. Kanuping. Nakatatlo pala tayong checkered snapper. Yan ang ating nahuli. Ayos, may pang ano na tayo. May pang sabaw. Ligpit na natin to ating kagamitan. So, matagal-tagal tayong hindi nakapag-fishing. Mataas pati kasi ang tubig dito mga master. High tide na high tide. Alright. Ito na yan. Sama-sama na sila dyan.